Ayon sa mga Muslim, si Cristo ay isang taong propeta lamang at hindi Diyos. Alam naman natin ang mga Muslim ay may sariling propeta na ang tawag nila ay si Propeta Muhammad. Alam niyo ba yung nag-umpisa yung revelasyon ni Muhammad? Noon daw nagpakita si Anghel Gabriel doon sa Yungib sa Mount Hira na sakop ng Saudi, Saudi Arabia. Kaya doon nag-umpisa yung revelasyon ni Muhammad sa edad na forty. At alam niyo ba na four hundred years ang Biblia ng Jana before Muhammad? Kaya ang sabi ng ating Panginoong Hesus na ating mabasa sa Mateo twenty-four onse na mayroon siyang pabala laban sa mga bulaang propeta. Ganito ating mabasa. Maraming lilitaw na mga bulaang propeta at ililigaw ang marami. Ito yung pabala ng ating Panginoong Hesus na ang sabi nila, ito si Kristo, isang taong propeta lamang at hindi Diyos. Kaya hindi tayo makumbinsi sa ganitong aral nila sapagkat ang Biblia ay four hundred years na before Muhammad. Kaya marami nagsasabi na ang ibang nakasulat sa Quran ay kinopya lang doon sa Biblia. Isipin mo, four hundred years before Muhammad. Doon nag-umpisa yung revelasyon ni Muhammad nung napakita daw sa kanya si Anghel Gabriel doon sa Mount Hira, doon sa Yungib. No? Doon sa tumanggap ng mga aral na si Kristo, uh, iisang tunay na Diyos lamang ang Ama. Kaya pero ngunit ang ating Panginoong Hesus, mayroon babala laban sa mga bulaang propeta. Kaya ganito rin ang ating uh, ano, i-analyze kung si Kristo ay isang propeta lamang na tao at si Muhammad din ay propeta rin. Mayroon bang katangian si Muhammad na mayroon si Kristo? Si Kristo, binuhay niya yung mga patay. Si Muhammad ba? Binuhay ba niya ang mga patay? Si Kristo, pinagaling ang may sakit. Si Muhammad ba? Pinagaling ang may sakit? Kung siya ang tun- kung totoong propeta siya. Si Kristo, pinalabas ang mga samang uh, demonyo na pumasok sa katawan ng tao. Si Muhammad ba pinalabas ang masamang demonyo?
Kung tunay siyang propeta. Si Cristo walang asawa, si Muhammad maraming asawa. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Hesus ay maraming bulaang propeta. Mag-ingat kayo sapagkat maraming bulaang propeta. Sabi dito sa talata na ating mabasa sa Mateo twenty-four onse, ang sabi, maraming lilitaw, no? Maraming lilitaw ng mga bulaang propeta at ililigaw ang marami. Ito yung pabala ng ating Panginoong Hesus. Isipin mo, four hundred years before Muhammad, may Biblia na. Tapos sasabihin ni Muhammad, si Kristo ay isang taong propeta lamang at hindi Diyos. Eh, napabala na ating Panginoong Hesus laban sa mga bulaang propeta. Kaya dito natin ma-analyze na kung sino yung totoo at hindi totoo. Sapagkat dito sa ating analyze, four hundred years before Muhammad, kumpleto na yung Biblia. Saka nagpakitang gilas si Muhammad noong daw napakita si Anghel Gabriel doon sa Yungib, sa Mount Hira. Kaya iwan ko lang kung totoo yung kwento, kwento nila. Sapagkat wala namang supporting sa Biblia na si Muhammad isang propeta.